Good day mga guys. Update ko lang tong rack ng processor ko. Kasi wala na yung sa ilalim ah. Wala na. Papahiram ko muna dun sa pinsan ko. May ginawa rin kasi siyang pang sounds. Pero pang bahay lang. Mahilig din rin yung pinsan ko eh. Pero meron akong ilalagay dyan. Abangan nyo na lang. Ah. Oops. So ito na siya. Tagal-tagal na rin itong ginamit. Pero okay pa to. Original Japan. Sa pinsan ko na lang muna to. Ayan. Ito yung volume. Bigat to. Hmm. Tapos balik tayo ulit dito. Ang plano ko, ito ibababa ko. Lalagay ko dito. Kasi bibili pa ako ng isang equalizer. Mas maliit siguro dito. Two, kahit two three one lang D B X. Dito ko, so, ito kasi ang pang bass ko, bababa ko. Tapos dito ko ilalagay. Tapos meron pa ako isang bibilhin. Pero halatado naman na may kulang pa eh. Pero ito ililipat ko sa tonda taas. Dahil ito ang tweeter, sa tweeter, sa high, bass, mid. Kita naman to eh. Ayan to. Kuha natin na. Ganyan eh. Um, bass. Baba natin yan. Mid, high, bass, mid. Kaya ito ililipat ko para hindi magulo. Ito pababa ko. Dito ko ilalagay yung bagong equalizer. Yan. Silver siya. S or S-slot para silver. So, abangan na lang.